Ano naman? Magkikita na naman kami ng asong suplado. Ayan naman siya. Nakaabang na naman siya. Hello. Ma'am Joanne Tan? Hello. Kala mo mga agat pero di nangagat. Mabait siya. Nakakatakot eh, no? Ma'am Joanne Tan? Hello. Hello. Delivery po. Nalimutan mo na ako? Ha? Ngayon na kasi nag-order yung amo mo. Ano, mabait na siya. <laughs> Mapalimbing yun eh. Nalaro. Mabait yan. Mukha lang yung matapang. Pero pag natandaan niya na yung amoy mo, hindi na yan mangagat. Ma'am Joanne Tan? Wala pa.